Maganda, maganda, magandang araw sa inyo mga kapaps. Bagong umaga, bagong buhay na naman tayo mga kapaps. Ayan, nakikita niyo ba kung ano ginagawa ng aming bosun o si Maestro Amo dito sa barko? Siya lang naman ay nagbabandeho ng aming deck. Kasi nga palapit na kami ngayon mga kapaps sa Chittagong, Bangladesh. At ang kasama niya nga pala mga kapaps mag-washing o magbandeho sa barko ngayon ay ang dalawang OS at isang AB. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung video ng AB na nagwa-washing ngayon sa barko. Ayan na yan mga kapaps, nakikita niyo ba yung isang OS na nagbabandeho ngayon? Nandito sa bandang kaliwa ko, ayun, ayun siya, ayun. Siya yung nagbabandeho sa bandang kaliwa or sa port side ng barko. Ayan, nawala siya pa mga kapaps, nagtago na. Ayan mga kapaps, papakita ko naman sa inyo si AB na nagmamap ngayon dyan sa deck. Ayan, lalabas na siya maya maya, antayin niya lang. Kulay orange siya mga kapaps. Ayan, ayan si AP or Able Body Seaman. Siya yung nagmamap ngayon na katulong ni Maestro Amo nagbabandeho sa barko. Ayan, nakikita niyo mga kapaps, nagmamap siya. Kailangan malinis yung barko namin bago dumikit sa puerto o sa Chittagong, Bangladesh. Kailangan malinis talaga. Yan yan mga kapaps ang ginagawa ng mga, ganyan ginagawa ng mga taga-deck kapag papalapit na kami sa puerto. Yan yan talaga mga kapaps ang buhay ng seaman. Tiyaga-tiyaga lang talaga kahit maalon, tirik ang araw. Kailangan magtrabaho. Minsan mga kapaps, hindi lang naman puro trabaho ginagawa ng mga seaman. Minsan meron ding happiness, kagaya ng boodle fight. Ayun mga kapaps, si Maestro Amo at si Ibi nagtulungan na para mabilis matapos ang trabaho. Ganyan naman kailangan sa barko. Tulungan lang palagi para ang trabaho ay gumaan at maging mabilis. Kailangan lang, tiyaga-tiyaga at sipag lang talaga mga kapaps. Nakita niyo naman yung alon mga kapaps, ayan o. Ayan, medyo malakas. Nasa Indian Ocean kasi kami, papunta kami Chittagong, Bangladesh.
Mga kapaps, kung nakikita nyo, meron dalawang OS na nandun sa may crane. Sila ay nagpapalit ng cable ng crane. Kasama nila si Maestro Amo or si Boson. Tatlo sila nagpapalit ng cable ng crane kasi kailangan i-double check lagi ang cable ng crane kung maayos para walang aberya pagdating doon sa puerto sa discharging na aming karga. Mga kapaps, sana nagustuhan nyo ang video ko ngayong araw. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo na rin po ang notification bell. Malaking tulong po para sa akin ito. Maraming maraming salamat mga kapaps. Sa susunod na video ko po, abangan nyo po ulit.